Ayan po mga ka-reels. Ayan, gagawa po kami ng banana chips. Ayan. Ayan. Binabad po muna namin sa tubig na may suka para matanggal yung ano niya, yung dagta. Tapos yan. Ayan, na hiwa-hiwa na po siya. Ayan, yan po yung mga gagamitin po namin. Mantika, Datu Puti at sukal. Ayan. Kaya po mamaya po mga ka-reels ay sisimula na po namin iprito siya. Ayan. Uy, sarap niyan. Yan po mga ka-reels, yan. Mainit na po yung mantika. Lalagyan na po natin ng banana chips. Ayan. Oh, sarap. Ayan po mga ka-reels, medyo ano na po siya, crispy na po siya. Lalagyan po natin siya ngayon ng sukal. Sukal yan na may suka at tubig. Medyo mapilansik po siya mga ka-reels kasi ano, may tubig po kasi siyang halo eh. Ayan. Ay, sarap po niyan mga ka-reels. Tapos pag na golden brown na po siya yan, hanguin na po natin siya mga ka-reels. Ayan po mga ka-FB Reels, luto na po siya, hanguin lang na po natin siya mga ka-FB Reels. Oh, sarap. Ayan po mga ka-FB Reels, yan. Luto na po ang aming banana chips, yan. Napakalutong niya po mga ka-FB Reels. At masarap. Ano? Sarap. Ito, oh. Madali lang po siyang gawin. Sarap. Yummy, yummy. Tama po.